Ay, isang maayong buntag sa ating lahat. Ito, no, lumabas tayo uli. Nakalabas tayo uli dahil may pupuntahan tayo ngayon. Sana andyan yung pupuntahan natin ngayon si ano, yung idol natin si Red Sweet Potato. Sana andyan siya sa Kamote on Wheels. Yung pupuntahan natin ngayon dahil siyempre yung idol natin. Bago ang lahat ay shout out sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel dahil na-monetize na tayo. Kaya na sobrang saya at nagpapasalamat ako dahil na-monetize na tayo, di ba? Kaya pupuntahan tayo ngayon si ano, Red Sweet Potato. Ang dami pa namang helmet doon. <laughs> Bili tayo ng ano, may mabibili tayo doon. Dahil huli na mga damangin mga bata. <laughs> Oy, thank you. Sana wala nang ulan. Bakit ba? Oh, thank you. Dahan-dahan lang tayo dahil sinusundan muna natin to si Waze dahil hindi pa natin alam kung ano street dyan. Dahil matagal kasi akong na-stuck. Na-stuck sa mga paggala. Dati tayong ano dito, driver. Dati tayong gala dito. Kaya gala dito. <laughs> Gano'n. Ngayon kasi na-stuck ng matagal, kaya hindi ko na ano. Dito naman si Waze eh. Ito ba address? Kaptila. Saan yung gagalangin Tondo?
Ha?
Gagalangin Tondo po.
Po kayo, sir. Pagdating nyo na Puregold Tayuman, may ano stoplight dyan, may ano dyan na house kaliwa.
Ah, okay po. Thank you po. Ayan. Sana nandyan na si, nandyan din naman si, ano, si Red Sweet Potato para makita natin at makahingi tayo ng sticker. Saka ano, makapagpa-picture tayo. Kanyang.
Kasama na yan. May Aerox saka Apex
Okay.
Sorry po.
na yan. Pwede naman natin ikabit na rin yan. Meron tayong display dyan, no, pag gusto nyo marinig.
Ito.
<laughs> Meron dyan sir yung isa na Aerox, nakabitan na ng ganyan.
Chaps, paano muna? Gagawin ko lang yung document.
Yes po sir.
Magkano dito?
Boss, may standby lang, boss.
3.6 po.
Hindi, kasama na dito. Ah, kasama na pala, sir.
Nagkasama sila.
Oh, sige, sir. Boss.
3.6 po. Yes po. Ano po ba ano natin? Graphics?
Nagtingin mo na. <laughs>
Ah, sige po. Ito po sir, modular, 4.3.
Baka.
Ito po, XR, single visor, 3.5. Ito po, 3.6. Ito po is 3.5 SVX. Yung GSX natin is 3.4. Tapos itong shifter is 3,250. Yung shifter graphics doon is 3.4. Ano po bang hanap nyo? Baka may mga recommend.
Yung yun ata. Di, nagtitingin pa lang naman baka ano.
Ano tayo sir ah? Limited na lang tayo. Ito na lang kasi yan eh.
Ah, yung ito na lang.
Ano camera mo sir? Hero?
Opo.
Hero 4?
8.
8? Di ba parang may ano sa battery yun? Nag-overheat.
Yun nga. Ang bilis mag-init.
Anong hero yung kay Bern, Chabs?
Bumabasa, babaliw.
Yan na lang sir. Pati katawan mo sir, sumasama.
Kasi ano eh.
Ayan na lang.
Eh, punta mo lang kay 01 po. Ingat, ingat.
2XL short.
Para pala.
Paresibo. Photo wall.
Alrighty.
Picture mo na, sir. Pwede ba picture?
Ano naman, sir? Sige po.
Eh, picture na po.
Lagyan ako na yun.
Pa picture.
Shoutout kay sir, naka Evo Road.
Nakita ko na rin si Idol. Thank you, sir. Thank you po.
Ang ganda ng bike niya, sir. Kaya sabi yung gusto ko.
Napanood ko yung vlog mo eh. Sabi na ano eh.
Ah, kaya bumili ka niyan, sir?
Oo po.
Naku, Yamaha, baka naman, oh. Napabili niyo, oh.
Bigyan ka ng sticker, sir. Apo. Thank you, sir.
Ano yan, sir? Bagong-bago, bagong labas lang, no?
Ah, bago lang. Mga isang linggo pa lang po.
O, sige, sir, ingat sa biyahe, sir.
Sige, thank you po. Thank you, nakita ko na rin yung idol ko. Sulit ang punta. Thank you po.
Ano pangalan niyo, sir?
Gomer po.
Sir?
Gomer.
Homer? Ayun, shoutout kay Sir Homer. Ayan, owner ng MT-09.
Sige po.
Grabe, solid, solid. Ingat lagi, sir, ingat.
Ingat po.
Magpabangking lang ako dito.
<laughs> Ngayon, pauwi na tayo. Ah, thank you, ha. Nakita ko rin si ano, si Red Sweet Potato sa shop niya. Naabutan ko din. Ipapalis na sana siya. Papunta kay ano. Puntahan daw siya. Okay, thank you. Nabili tayo ng ano, gloves doon sa ano, doon sa yung nabili natin. Moto Wolf. Baliktad. Moto Wolf. 2XL. Gloves.
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing 'cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.
Yun.
Right natin. Ayun. Bangga. Yung mga starik ng ano, scooter. Yes, nakita ko rin. The Idol Red Sweet Potato. Woohoo! Yung pala siya sa loob. <laughs> Sa loob.
Give you my heart.